Talagang nag-make up, oh. Nag-make up. <laughs> Yan guys, nagmamadali kami. <laughs> Kasi manganganak na yung aking kapatid. Maiiwan na tong dalawa. Buti na lang Friday ngayon guys. Walang pasok si panganay bukas. Guys, on the way kami. So, Naguilian from Bauang pa. Yan, medyo binibilisan ng konti ni panganay kasi ano guys, emergency. Manganganak ng aking kapatid. Dadalhin siya on Monday. Pero can't predict kasi kapag manganganak ka earlier or later or exact date sa sinabi. Tama, it's Friday today. <laughs> Good timing din. Guys, naka-pajama terno na rin ako. Dahil sa kamamadali, wala nang bihis-bihis. Ayan guys, dito na kami sa Acao. Madilim talaga dito dahil walang kabahay-bahay. Ayan. Dito na kami sa ano?
Sino tayo niya? Kurba Acton.
Oo, Arc ng Naguilian. Yan. Wala man lang kasing ilaw. Ayan guys, papasok tayo dito sa ano?
Pwede last night dito eh.
Honeymoon Road.
The last night.
I don't know.
Ayun, nagda.
May ano pa yata.
Last night.
Last night na. Oh, yan yung bahay ng dentist clinic ni Doc. Yan. And then this is the resort. This one. Bella Vista Resort. Yan. Ito na talaga, wala nang bahay.
Kabutong kayo, may sa motor.
Yan naman kasi.
Lako di tawak tamo.
Yan, oh. No. Talagang bundok. Parang valley kasi to. Wala talagang kabahay-bahay. Maganda pag umaga, ganon, kasi presko nga. Province feels, pero pag ganitong gabi, <laughs> medyo ano, may mabahay na. Actually, relative to ni Mister. Lapit na tayo.
Konting utot na lang.
At kukunti lang din ang mga bahay. Ayan, si Buntis, manganganak na kasi.
Yan na. One! Yan yung husband niya. And let us see. Ooh, buti na lang. Prepared na yung mga gamit.
Isang sangkot ko lang.
Oh, sasabo mo from work? Oh, tamang-tamang timing. Walang pasok bukas. It's Saturday.
Marami dak iti salad, maysa kinyam, maysa met kinikwa.
Nay, tapay salad pa salad.
Nagkakamin.
Oh, lalabas na, Tita Yen! Oh, yan na, yan na. Galingan mo umire. Ayan, may lumalabas na kasing ano. Kaya,
Lalabas ng kambal.
Kambal. <laughs> Tingiti pa yan. <laughs> Buti nag-message ka ng maaga na may lumalabas na. Ninervyos pa ako agad. Ka na. Let's go. Let's go, baby!
Parigatan ani mami niya. Oh.
Labas agad ah, pagdating natin. <laughs> Yan na. Go, go, go!
Ag-skirt, ag-skirt ka.
Ah, sige.
Motor ta, kwa, ta naganan, agawid to mo lang.
Oo. Diyan, amniotic fluid. If my memory serves me right. Ayan, nag-hazard na rin kami. Ayan, gawang na kami.
Saka na?
Na. Yan. Yan, punta tayo sa hospital.
Kausapin mo yung ano.
Yan, guys. Doon, anak, ah.
Saan?
Diyan. Oo. Let's go.
Sa may ano mamaya, wait lang.
Diyan na lang. Yan.
Alalayam suda mami, tapno kapamuak ko park.
Yan. Anak na talaga. Talagang nag-make up, oh. Nag-make up. <laughs>